Nasaan tayo maano, malil... Wow!
Dalian mo na. Akyat na.
Bango!
Bango, may dahon ano.
Hmm? Ah, parang nasa sa Manila eh.
<laughs> Tapos, saan ang daanan? Ayun, may, may bahay pa pala doon guys sa taas. Ganda nito pag nalinisan na nila. Magsa-summer na kasi, kaya ngayon pa lang siguro nila inuumpisan.
Oh my God.
I-renovate din. Ay,
Kakaiba.
maluwang pala ito. Ano? Saan na tayo mapunta niyan?
Ay, wala.
Halika na, akyatin natin.
Ay, mama, malito tayo.
Doon, oh, sa kulay pink na bahay. Halika. Doon ang magandang view. Akyat tayo doon guys.
Oh my God.
Oh. Para makunan natin ng maganda yung view doon dito sa taas.
May daanan pala din dito eh.
Bilis na. <laughs> Hiking tayo, hiking.
Ah, napagod na ako. Wow! Tapos swimming pool din yan.
<laughs> Hindi, convention daw yan. Pag gusto mong mag-sightseeing.
Gusto ko.
Para makita mo yung buong ano, view.
Gusto ko din.
Aray ko. Akyat dun.
Pasok tayo.
Akyat.
Parang nasa bundok pa kasi.
<sighs> Oh, di ba? Nandito tayo sa tuktok. Ah. Hello, kuya. <laughs> Pwede po bang magpunta dyan? Diyan lang po sa Del Gallego. Oh.
Ano to?
Dito ka nga pupunta kung gusto mong <sighs> makita lahat.
Nag ano?
Oh.